Mga magulang nag-pot session kasama ang baby.
Hey! Stop doing drugs with that baby on your lap. That's not right. Yeah, baby, they getting you high. That ain't cool. <laughs> Baby looking. They getting you high, huh? Yeah, that ain't cool.
Opo, ang nakita niyo pong video ay mga taong nagmamariwana. Pot session sa loob ng saradong kotse para mas malakas ang tama ng pagka-high. Pero kasama ang sanggol sa loob? Anong klase kayong mga magulang? Hindi dapat sila maging magulang. What? A baby? Are you nuts? What's wrong with you? No, no, and no. Hindi pa tapos mag-develop ang katawan ng mga sanggol at malubhang pinsala ito sa baby. Pero dapat binigyan ng medal itong lalaki na nakiusap na itigil nila ang pot session at pagsa-record nito sa camera. Marijuana sa saradong lugar? Ang isang kwarto na puno ng marijuana at mababang oxygen levels ay nakaka-brain damage. Alam niyo ba ang second-hand smoke mula sa pot session ay pwede ka idamay sa drug test kahit hindi ka humithit? At ang epekto nito sa mga sanggol, bakit nila dinamay ang baby?
Man, that ain't cool. Y'all getting high in front of the baby and everything.
Kahit na sa paulit-ulit na nakiusap ang nag-record na huwag idamay ang baby, hindi siya nagtagumpay. Umalis siya matapos nila bantaan ng lalaki na bubugbugin siya. Sana ay mahanap ng pulis ang mga magulang na ito at makulong sila.
Huh? Get your tough ass out.